Oh, yun, guys. Yun, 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 yun. Oh, yun, yun. Ayun, yun, yun, yun. Oh, sayang, sayang. Yun, yun, yun. Sayang. At tara na nga. Ano to? Pool? Dapat may ano, premium. Di natin maano yung pool. Kailangan daw may ano, fun house. Gusto ko ng basketballan. Tara. Dito tayo sa taas. Uy. Ano kaya ang pagkain dito? Uy, may pizza, Coke. Tapos may ice cream pa, pati milk chocolate. At tara na nga. Punta na tayo doon. Tara, tara. Ilan kaya mga tao ngayon? Uy, dalawa. Uy, tatlo na. Kasi may nag-join sa amin. Ako kasi yung nag-private server. Ay, hindi. Yung isa yung nag-private server. Nag-private. Mayaman siya. May Robux. Ito yung nag-private niya. Ito, ito, yan, yan, yan. Mayaman naman siya. Tapos ito pa. Tara, punta na tayo. Uy! Hala, may tao! Ay! Ay! Okay. Uy, ito pa. May sumali pa ulit. Eh, sino to? Walang ano siya dito. Design. Coca-Cola yung ano niya, design. Sino naman to? Tara, punta tayo. Kain muna tayo. Tara, tara. Wait lang. Tara, ito yung credit card ko. Wait lang, mamaya na natin yan babayarin. Oo, ito na. Tara.
Nyam, nyam. Nyam, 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 nyam. Nyam, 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 nyam. Nyam, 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 nyam.
This is the tallest girl in the world. Her presence in the game feels like a cheat code for her team.
Tara.
Her name is Zhang Ziyu, and she plays for the Chinese women's basketball team. She stands at seven feet three inches tall and is only seventeen years old.
Hindi na ito maalis. Bahala na yan.
She might.
Hindi, pag hindi na maalis, bahala na lang. At tara na. Bayarin na natin. Tara. Uy! Bakit ayaw mong gumana? Yan na. Yan na. Tara, tara. Nag-join kasi ako sa kanila, guys. Uy! Tara, tara. Uy, may tao. Dami ng tao dito sa ano, sa spawner. Hala, ma- madami na. Ito si Zik. Si ano, si Ziki. Andito pati si Nabila. Dito din si Ara din nandito. Si Cooking Puti. Ah, asan si Cooking Puti? Alam ko Tagalog yun eh. Asan na yun? Ito yun, di ba? Cooking Puti. Cooking Puti daw pangalan. Si Zika yan. Nabila? Yan yun. Cooking Puti, Lala. Cooking Puti, Lala. Cooking Puti, Lala. Cooking Puti, Lala. Hindi yan siya. Cooking Puti ang pangalan. Tagalog yun. Ala, uy, nandi, ito kaya yun? Wait lang. Hala, ba't mo ako sinama? At tara. Ay. Tara.